Hi vlog, welcome to my guys. <laughs> Puro kakulitan. Ay nako. Another day, another video. Okay. So, yung gagawin natin ngayon guys, yung content natin ngayon is uh, more ano tayo, kakulitan lang. Bigyan natin ng konting enjoyment habang tayo nagtatrabaho, di ba? Yun yung importante doon. Para mas productive tayo, para pagka kayo tayo is nag-e-enjoy sa ating mga ginagawa. So eto guys, ay, ay nako po, yun yung enjoy, nahulog. <laughs> Hulog telepono natin guys. Oh, so wait lang ha, wala akong kasama kasi nandun sa ano, uh, nag-withdraw ng pera. So hawakan ko na lang guys. Ito, ano ba yung ano natin ngayon, video natin ngayon? Papakita ko sa inyo guys, kasi may nakasubaybay sa mga video natin yung mga gpon. Oh, wait lang. Uy, sino to? May pasahero guys. <laughs> Okay, balikan natin to guys ha. Di ba? Um, yung gpon na post natin, ang dami kasing ano, kaya nag-additional ano ako video kasi wag muna natin tantanan yung ano <laughs> yung gpon na mini gpon kasi maraming ano nag na, na curious, nagka-interest at nag-message, nag-P M sa atin. So may nag-message din but may nag-comment, sabi niya medyo ano siya, maselan siya sa klase ng uh, ano ba 'yon? Paano sasabihin niyan? Mapili siya or maselan siya sa model ng um, ng anong tawag na ito? Uh, router. Okay, so O N U. So based naman po sa aking na experience, so far hindi pa ako nagka-problema kasi yung gamit ko is Huawei na five V five na gpon. Okay, at tapos meron din namang X P O N. So siguro based on experience ko, ang the best na ano natin, gagamitin natin na, na router or O N U is yung X P O N. Yan, okay. So papakita ko sa inyo guys anong ginamit ko. Okay, so andito sa likod ko, da, ayan guys, andito. Uh, nabili natin kanina. Ito, ito. Wait lang. Ayan oh. Pa pasuyo nga, may pabukas ng ano, ng pizza. <laughs> Ay, huwag mo takpan yung mukha mo. Yan, pakita mo. Ano. Teden! <laughs> Wait lang, takpan mo na lang. <laughs> Oh, bumukas na yung pizza guys. Ito yung pinaka-secret recipe niya. Oh, di ba? Ah, ang ganda ng video sa halong kakulitan eh. Ito guys, mura-mura lang. Siguro nasa eight hundred plus lang. Ayan, X P O N. Ang kinagandahan nito guys is dual band. Okay? May two point four at saka may five G. Di ba? Tsaka brand new price na to. Unlike to five V five, kung bibili tayo sa Shopee, same price, eight hundred plus, nine hundred plus, uh, E P O N. Okay? So anyway, may mga gpon din dyan. Pero uh, May suggest ko lang, mag-X P O N na kayo. Alam nyo bakit? Kasi time will come, kasi umpisa lang yung ano nyo, um, starter lang yung ginawa nyo na setup, di ba? Mini G P O N. So time will come pag nag-upgrade kayo guys, kahit papaano naka-X P O N kayo. Pwede nyo paghalu-haluin, E P O N deployment, pwede G P O N. So advantage, X P O N na yung router. Ano ba yung X P O N? Hindi X P O N. <laughs> Mali lang yung rinig nyo. X P O N. Ibig sabihin ng X P O N, pwede sa E P O N at saka pwede siya sa G P O N. Dual siya, dual. Okay? Aha, X P O N. Yun yung X P O N. Okay? So, ano bang model na to? Uh, ito ang model niya is H G eight six two four five D. O, di ba? So, dati guys, di ko to pinapansin kasi saludo ako sa five V five. Ah, real talk ha, real talk. Matikas naman talaga si five V five Huawei. So, eh, di ko to pinapansin dati kasi tinitingnan ko kasi, uy, ba't maliit yung ano, antena niya. Siguro yung ano niya, yung tra- transmit niya na ano ng bato ng signal, siguro mahina lang kasi nga maliit yung signal. Pero yung pala, hindi, dapat hindi minamaliit yung maliit. <laughs> Okay, so nangyari na ito guys, tinry ko. Syempre, uh, kinagandahan na ito guys, uh, kahit malayo ka na sa ano mo, sa router mo, yung reception ng signal from your cellphone, from this router, syempre siguro two bars. Uh, pagka ibang model yan guys, ito tandaan nyo, pag ibang model yan, pag nag two bars na, medyo draggy, medyo high latency na pagdating sa cellphone mo, high ping, kasi nga yung transmitting power niya is hindi ganun ka ano, hindi ganun ka strong. Pero eto napansin ko guys, kahit malayo na ako, one bar, yung ano niya, yung bar ng wifi, good performance pa rin. Hindi siya high latency, hindi siya lag, hindi siya draggy. Kaya na-vlog ko to, ayan. Ayan guys. Ah, search nyo lang to. Meron din to sa ano, sa Shopee guys. Ah, pagka may chance din, ah, siguro mamaya pag nauwi ako, lalagay natin to sa comment section yung link niya. Okay? Dito na kayo umorder, click nyo yung link. Okay, para diretso na kayo guys, okay? So tested na to guys, X P O N. Uulitin ko yung model, siguro balik-balikan nyo na lang tong video to para makuha nyo yung exact model. Ayan, ito ah. Ito is H G six two four five D. Diba? Okay. So, gagawa tayong separate video, ikakasa natin to sa ating mini G P O N. Uh, lalagyan natin P P O E, step by step natin, papakita natin paano i-set up. Okay, para kahit papaano yung mga nag-uumpisa dyan, yung mga tropa natin is, eh, mayroon kayong reference. So, Yun yung advantage na may nagba-vlog. Not totally give out talaga yung mga details, pero kahit papano, uh, wag nating iwan sa area yung mga newbies. Okay? So gaguide natin sila hanggang ma mapa, mapapaandar nyo. Okay? So anyway, ito is uh, for small deployment. So P P O E. So kung kayo guys is wala pang idea kung ano yung P P P O E, ah, siguro mag-ano tayo, discuss natin konti dito sa separate video. Pero anyway, kung for sure may idea na kayo, nakaka-relate na kayo dito, ayan. Papakita ko rin sa inyo yung proper settings nito. Ah, kung paano natin mapapatagos yung at magamit yung P P P O E nito. Okay, may other models pa guys na mga modem na X P O N na i-discuss natin in uh, separate video. Ang kinagandahan ng mga model na yon is uh, unlimited reset. O, di ba? Yun yung mga problema natin eh. Pagka mayroon tayong five V five, nire-reset natin, hard reset ng mga customer, magiging back to G P O N or di ba yung E P O N, nag-flash ng E P O N, kakaproblema. Tapos nawa-wipe out yung account name. <laughs> So may ituturo ako guys sa inyo. O tama, ikaw, ikaw na nanonood sa ating video ngayon. Ikaw, o tama, ikaw, uy. <laughs> Ikaw, gising. O tama, ikaw, tuturuan kita kasi uh, chinek mo yung video natin, nagka-interest ka. So ibig sabihin, may nakukuha at mapupulot ka dito. Papakita ko sa inyo yung ano model na yon, hard reset, kahit multiple hard reset guys, di mawa-wipe out yung account name. Yun yung hinahanap ko, yun yung maganda, diba? So at least pakita ko sa inyo separate video guys. So ito, back to reality guys. Ito yung discussions natin. Salang natin to sa ating mini G P O N. Abangan nyo yung next video guys, okay? So hanggang dito na lang. <laughs> Once again, it has been your tech guide. My name is Chan. Same practice. And make sure, of course, you do it yourself. Bye for now.